Thirdy Ravena nagtrending sa buong mundo ang posterized dunk niyang ito. Sikat na naman ang Russell Westbrook ng Pinas. At prediksyon ni Durant at Jefferson kay Wemby nangyayari na. Delikado ang lagay ng N B A. Maliban kay Kai ay may isa pa tayong kababayan na naging usap-usapan ng performance sa Japan B-League. Ito nga ay walang iba kundi si Thirdy Ravena. Sa naging laban nila Thirdy kontra sa team ni Ray Ray, maliban sa kanilang panalo sa final score na ninety-two seventy-nine, ay talaga namang sumabog ang performance ni Thirdy. Hinirang kasi na best player si Kabayan, scoring twenty-five points, one rebounds, four assists, one block at two steals. Nananatiling asset sa opensa man o depensa si Thirdy ng San and Neo Phoenix. Kaya naman ito at every game ay may dalang malaking tulong sa kanilang ating kababayan. At kahapon, maliban sa pagiging best player sa laro, ay tila muling pinaingay ng Gilas player ang kanyang pangalan sa buong mundo nang magtrending ang posterized dunk niyang ito via transition. Sa social media kasi pinost ng sikat ng American media and website na Balls Live na nagko-cover ng mga iba't ibang sports, especially sa basketball sa buong mundo at nagko-cover sa N B A na may three point five million followers sa Facebook ang dunk na ito ni Thirdy. Natiyak na mapapanood ng iba't ibang basketball personality sa buong mundo ang ginawang ito ni Ravena. Isa si Thirdy sa masasabi nating explosive player sa laro na kapag nakuha nito ang kanyang tamang rhythm ay marami talaga itong kayang gawin. Samantala, tila paangat ang performance ng alien player na si Victor Wembanyama. Mula sa questionableng rookie ay tila iniiba na ni Wemby ang pananaw ng marami sa kanya ngayon sa N B A. Mula sa sinasabing patpating at kawayan ay ang mga mismong numero kada laro ni Wemby ang nagsasabing mali ang karamihan sa mga pagtuligsa sa kanya. Dahil nito lang sa naging panalo nila kontra sa team ng Portland ay nagtala si Wemby ng mga monster figures, scoring thirty points, seven blocks, six assists at six rebounds. Maliban dyan ay nakapagtala din ng history ang alien player, kung saan ay pumangalawa ito kay Doctor J na si Julius Erving bilang manlalaro sa N B A na nakagawa ng twenty points under twenty-five minutes sa paglalaro. Maliban pa dyan ay sa unang pagkakataon na nagkaharap sila ni Greek Freak Giannis Antetokounmpo ay talaga namang pinahirapan nito ang N B A champ. Even nga si Giannis ay talagang bumilib dito sa alien player at sinabi pa na nasa seven four to seven five ang height ni Wemby at kasinungalingan ng mga nagsasabing seven foot three lang ito. Try to imagine kung gaano nakalawak ang achievement ni Wemby sa mura nitong edad. Dahil dito ay tila unti-unti nang nangyayari ang mga bagay na sinasabi ng dalawang kilalang N B A personality noon. Ayon kay Kevin Durant, bago pa man pumasok si Wemby sa liga ay mapupunta daw sa matinding gulo ang N B A kapag nakapasok si Wembanyama. Paniniwala naman ng dating N B A player at analyst na ngayon sa E S P N na si Jefferson ay si Wemby daw ang scariest prospect sa N B A. Tulad ng palagi kong sinasabi sa ating mga video about dito kay Wemby ay marami pang magagawa ang batang manlalarong ito na dapat nating abangan sa N B A.